Saan ka? Saan ka? Ano ginagawa mo dito? Huy! Ito na. Ito yung... Unsa man ka diri? Dong? Unsa ka diha? Huy! Asa ka madto? Dong? Dito ka may istorya? Huy. Tol, so may kailangan tayo mga tol. So doon kami galing sa, nakita niyo yung bahay na nasa loob ng gubat. So doon kami kanina.
Siya lagi kay Dudong.
Yung nakita namin, yung mga damit na lang ni Dudong.
Damit na lang ni Dudong Baka namin.
Yung nakita namin. Yung katawan niya, hindi namin nakita. Tapos may mga
Napakay namin dito to. Magkulang na lang. Yung pamilya niya.
May mga dugo na nagkalat doon. Saka yung buhok. Yun yung nakita namin doon. So ngayon tatlo pa rin kami. Kasama si Tisoy, Tisoy Adventure, si Otto Cesar. So guys, paki-support ang aming mga channel. Suportahan niyo guys bawat anggulo ng video namin. At share po ang bawat video namin.
Iba ng takar dyan ng
Shoutout na pala sa inyong lahat. Lahat ng sumusubaybay sa aming bawat video.
kami ng Abandonadong bahay ng
So napakadelikado pero gagawin namin ang lahat.
Pangarap namin na solve ang problema.
Ma-solve na itong problemang to. So ang pakay namin dito ngayon ay yung
So, yun mga tol, pagdasal niyo kami sa mga inspirasyon namin dito.
mangkukulam na aswang.
Sana magtagumpay at ng mga ginagawa.
So yun ang pakay namin ngayon dito. At kasi di ba isang pamilya yun sa tol?
Ano makita natin ngayon, tol? Oo.
At saka yung nahawa na pinsan nila, di ba?
Yan mga tol. Shout out mo kay Bugarin.
Sana masulbad tayo nito, tol, para makauwi na tayo.
<clears throat> Sir, shout out kita Sir Bugarin.
Yan. Utol Bugarin nga pala siya to siya dyan.
Oh, shout out nga pala kay Tol Bugarin. Shout out tayo, tol.
Napakasulido,
Kayo
Ma'am Linda
solid.
palagi.
Biligas. Shout out kita ma'am, ingat dyan sa tahi-tahi niyo.
At Mamits nga pala siya to siya, Mamits, no?
Sa akin ko lang si ano, si Tita
Kaya
Teresita Rapsing,
Dis. Shout out tayo, Tita Dis.
Sira Nilo,
shout out kita ma'am.
Lagi kang nanonood sa aming video
Nilo
Yan.
at nandyan ka palagi. Palaging sumusuporta.
Pingolyo, yan siya to siya dyan.
Lihat ni Solis.
Shout out nga pala kay ano,
Oh, lovely heart.
Shout out kita ma'am.
kay
Shout out kita ma'am.
Siyempre kay
Rose Tayama. Naalala tuloy kita.
Mamir, no, ng Dubai.
Ikaw pong ano sa akin noon.
Yan.
Salamat sa iyo, idol.
Marjorie Blanco.
And
Idol, shout out kita ma'am.
Nandyan ka palagi.
especially kay Ate Jane, no? Shout out si Ate Jane.
Tsaka kay Rose.
Ingat dyan sa trabaho mo.
Especially kay Tita Jess, no? Tita.
Ewan ko lang ano apelyido ni Rose.
O nga pala, Tita Jess nga pala.
Shout out
Yan.
Oo, buti na alala ni.
sa iyo.
Oh, Tita Jess.
So, kumusta nga pala, kumusta ka dyan, no, Tita Jess?
Ito yan, tita. Sana andyan ka sa kalagayan na mabuti na lang.
Oo. Ingat ka dyan, Tita.
Ingat ka na. Lahat ng mga gawain mo dyan, ingat ka.
No.
Yan.
Maka, alam ko nagtampo na yun si Tita Jess. <laughs> Pasensya ka, Tita, kasi sobrang busy talaga.
Siguro. Yun, mabait naman yun. Mabait yun.
Oo, totoo, mabait.
Oo. Sana hindi ka magsawa sa suporta mga Tita Jess.
So, ngayon, dala ko pa rin yung
Ulitin ko mga tol, no? Hindi kami titigil hanggat
ito.
Ano yun, tol?
masulbad yung problema namin.
Dala ko pa rin. Ito to, itong lana. Dala ko pa rin. Para in case na marami yung aswang na nalapit sa atin. Eh, so hindi ko pa rin ito alam kung paano gagamitin to. Ang alam ko lang,
Yan.
ano sa kanila, panakot.
Ito kay Carmen C. Ma'am, kita ma'am.
Hindi ko na naalala yung iba na shout out.
Ha?
Ako sa Hagunob. Shout kita ma'am. Ano yan? Lana tol?
Oo. Sana.
Wala na ng kahoy o palok.
So sana guys, ma-share niyo itong mga video namin. At siyempre, sa hindi po nakasubscribe sa aking channel, no, please subscribe at huwag kalimutan, no, ipakipindot ng notification bell para
Oh. Lahat ng daan sa channel ko, no?
Lahat nga pala ng mga silent
Paki-subscribe nyo lang po.
lagi po kayong updated, no, sa lahat ng video
viewers namin, salamat sa inyo mga idol, no? Tsaka lalong salamat
Laking tulong na sa amin yun,
na
talaga sa mga solid
mga tol.
aking i-upload.
supporters namin na laging
Lalo na sa kasamahan ko,
Lahat ng hindi ka padaan.
sumusuporta sa amin, laging nanonood, no?
no, i-subscribe din po ninyo.
Kuya Cesar Adventure, mga tol.
Lakas loob talaga kami na dito sa YouTube. Kung wala kayo, hindi kami dito ngayon.
Lahat ng mga subscribe ninyo, no?
Mas maganda
Maraming maraming
Kaya nandyan kayo palagi.
na
Shout out sa inyong lahat, no?
salamat sa lahat ng suporta ninyo.
dito siguro kami matutulog kapag
At maraming salamat talaga na nandyan kayo palagi, mga
Yan
meron kaming tent.
idol.
po mga tol.
May tent, mas
Aming lakad ngayon, panggabi
Hindi
maganda may tent.
na naman.
pa lahat nagka-subscribe sa amin.
Dito kami matutulog.
Kasi try namin hanapin si Dodong kasi
I-share namin itong mga video namin mga tol. Malaking tulong namin sa amin tol.
Mag-challenge kami dito.
pero hindi lang namin
Ano talaga mangyayari?
Don't
Magdamag.
maano to mga idol, no?
skip mga tol.
Kasi si Dodong nakagutay-gutay yung mga ano niya doon.
Malaking tulong na sa amin yan.
Baka
Ngayon ito mga okay naman si Dodong, no?
sana
Patay na si Dodong. Patay namin kasi nagkukulam na.
kasi naagapan namin doon, puro na anong damit niya, nagkagutay-gutay na doon. Lakas talaga ang aming hinala na yung mangkukulam ang umano sa kanya.
Hindi pa talaga namin
Kaya hindi namin naagapan.
Liwanag ang buwan tol.
Kaya ngayon dito kami nagpunta sa
na lapitan yung
Liwanag ang buwan.
kabila dahil
makukulam.
puntahan namin yung mga kamag-anak nila na
Ano tol?
Oh.
mga aswang din.
Ano ta?
Kaya
Yan, bandita.
Ha?
sana masugpo namin. Kasi tatlo lang kami ngayon.
Okay. Ano tol? Kay di ko dito kayo sa dalan tol. Ayos lang ko kay. Ta?
Yung spot tol.
Ha?
Yung spot. Hindi ko lalaga.
Ano ka tol?
Yan, may daanan yun.
Apa ko dia?
Hindi na yung spot ko tol.
Ha?
Ano
Ito na tayo tol, malapit tol.
Naramdaman mo ba yung mga ano?
Dito tol.
O yung mga aswang, nakaramdaman mo yan?
Nahulog nga pala yung ano ko tol. Nahulog.
Ano tol?
Ano?
Masuk dito sa bulsa. Nahulog. Balik ko muna.
Yung ano?
Sige tol.
Yung garapon.
Garapon mo?
Yung ano, grapa.
Dito, dito. Antay kami dito.
Nahulog. Dito ko nalagay oh.
Sige tol. Antay kami dito ha.
Tayo muna lang kayo.
Oh, sige.
Baka andito lang yun. Nahirapan akong hanapin yun. Kasi maliit lang. Okay. Saan kaya yan? Hulog yun dito. Hulog. Ayan.
Hulog na. Napansin ko yun, nahulog. Ito tayo. Ay, thank you. Ito pa. Parang iba yung kutob ko dito. Parang may kakaiba dito. Uy, ano? So mga tol, hirapan talaga kaming buksain yung mga kulam. Mahirap bang ganyan kasi maliban sa aswang, may mga kulam pa. So ingat-ingat lang talaga tayo dito. So isa lang po yung ilan ko sa inyo guys na ma-share nyo itong video na to. Dahil hindi kami titigil hanggat hindi namin malutas itong problemang to. Kasi delikado na kapag sila ay dumami at makapinsala pa ng mga ibang tao at saka yung mga bata. Kawawa yung mga bata sa mabibiktima nila. Gaya lang ng anak ni Dodong. At saka si Dodong wala na. So pinatay na ng kulam na yan. Saan ka? Saan ka? Anong ginagawa mo dito? Huy! Tayo na. Ito yun. Unsa man ka diri? Dong? Unsa ka diha? Hoy.
Asa ka madto? Dong? Dito ka may istorya? Hoy. Nandito lang sa malapit. Grabe guys. Kinakabahan ako. Jesus na nakatayo. Kita-kita ko sa dalawang mata na. Sila sa nakatayo lang siya. Kasi puting-puti yung suot niya. Grabe guys. Nawala. Tol? Hindi tol. Wala na dito. Wala na. Wala na dito. Ay, ayan. Tol! Tol! Pakita ka sa akin, saan ka? Nagpakon na ako guys. Dong? Ha? Saan ka? Saan man ka diri? Gasa man ka? Ha? Nawala ka? Ano ang kasama mo? Ha?
Saan ka? Ha? Isa ka ba ni Madre? Ha?
Wala ko.
Ha?
Wala ko.
Mawala ka? Ba't ka napunta dito?
Sago.
Ha?
Sago.
May nakita kang nakaputi kanina? Ha?
Wala ko.
Siya pangalan mo?
Limot ko.
Kalimutan mo? Delikado dito, dong. Saan ka dito, dong? Wala ka pang damit. Ha? Saan ka ba ni Madre? Ha? Dong. Tubang daw, dong. Dong? Asam ka? Psst, uy, asam ka? Delikado to. Delikado sitwasyon namin dito. Parang naghahanda na kami dito. <laughs> Kayo magbiro ng ganyan, ha? Laka. Saan kayo napunta yun? Laka. Parang malapit na siguro yung bahay dito. Oo nga. Yung bahay niya doon lang, oh. Tol? Okay, tol. Ha? Ha? Uy. Ha?
Ha? Tiyanak?
Tagalog para mandingan lang.
Tol, dito, tol, dito, tol, dito, tol. Okay. Yan, sagbot nila. Madang mo dyan. Yung mga kapatid na yung mga mata. Asa? Yung na mata, oh. Wala.
Tol! Tol! May dumadaan dyan, tol.
Ka.
Lupad, naglupad no.
Parang naglalakad ba?
Tol, may nasundan akong ano kanina.
Ha?
Hmm? Yung nakaputi.
Puti naman.
May nasundan ako kanina. Narangan ako kanina. Saka nagpapa ano siya,
Ba
nagpasunod ba?
Di, parang sinusundan kami.
Pero, bigla na wala, tol. At sunahan, tol. May isang bata na naman na umiiyak.
Ano to? Tol. Anak ni Dudong?
Ha?
Kaya anak ni Dudong yun?
Dili.
Dahil pod.
Dili, ano na? May, ano na?
Ano lang, ano, nakaputi.
Yung una nakaputi.
Ano ba yun, nanay niya? Di po.
Ewan ko. Di man nagsasalita.
Di kayo, ano yun? Yung
Tol. Grabe itong
Grabe kahilan lugar ito.
Grabe ni tol. Grabe ng lugar, tol.
Kanina lagi ito, di kukuban si Cesar.
Kuban ko ba?
Guba na ko ba?
Ha?
Dumog mo
Guba na ko ani wa dutli ba?
Silyo?
Sige ma.
Okay.
Konti ba?
Wa dutli ba?
Ah. Tol. Parang pinaghahandaan tayo, tol. Ha? Pinaghahandaan tayo.
Marami sila dito.
Ha?
Kasi yung kasi dito Di ba di doon sa doon nga bahay, yung nakaputi.
Oh.
Di ba nung nakaraan, tol?
Tol, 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 tol. Yung mga mata, tol, nanilisik. Yung mga mata, tol. Oh. Yung mga mata, tol, nanilisik, tol.
Nakaputi ito ba?
Ha? Nasunahan ba eh?
Parang lumilitaw ng hangin. Lumilitaw, tol.
Na, parang lumilipad, tol. Na, puro mo kasi ang bulan. Yung bulan sa taas, oh, kunin mo. Ayan. Meron ng itim na.
Hey! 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 Tara, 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 tara.
Patay, torneo tayo ron.
Muna,